Ibinahagi ni dating P B A cager John Amores ang bago niyang pinagkakaabalahan. Matapos bawiin ng Games and Amusements Board ang professional license niya bilang basketball player. Nang masangkot sa pamamaril kasama ang kapatid sa Laguna noong nakaraang taon. Nakapagpiyansa na ang magkapatid, pero nahaharap pa rin sila sa reklamong attempted homicide. Sa Facebook post, ibinida ni Amores ang pagbubukas ng kanyang basketball camp sa Laguna. Ilan sa mga alok na serbisyo sa basketball camp, ang fundamental at skill development, one-on-one drills and ladders, agility and conditioning, at game strategies. Nagbukas ang dating Northport Batang Pier player, na si John Amores ng kanyang basketball camp sa Laguna. Kasama sa mga serbisyo sa kanyang basketball camp, ang fundamental at skill development drills, basketball scrimmages, at agility, at physical conditioning. Matatandaang nasangkot si Amores at ang kanyang kapatid sa umano'y shooting incident sa Lumban, Laguna, noong nakaraang Setyembre. Kasunod ng insidente, tinanggalan siya ng professional license ng Games and Amusements Board. Dahil dito, hindi siya makakalaro sa P B A at iba pang professional leagues. Samantala, matapos magwala sa galit sa Game three ng semis ng P B A Commissioner's Cup noong linggo laban sa Rain or Shine, kung saan pati ang kakamping si Glenn Khobuntin ay sinagawan at hinamon ng suntukan. Nahimasmasan na si T N T Big Man Poy Erram. Ibinahagi ni T N T Tropang Giga Poy Erram na humingi siya ng sorry sa kanyang teammate, na si Glenn Khobuntin, at sa buong team.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.